Natarangkaso. Kaya ay napa, nawala ng panlasa.
Oo, yun talaga.
Dito sa pinagpa...
Nandito kaya? Ba, ayos yun, ayos yun ah.
Ay, ito, mayroon.
Parang may, parang may tao yata. Oh. Parang nagre-ritual lang po. Tangina. Parang tanga lang oh. Ano ba to?
Mayroon ako.
Ayan, nasulat.
Albularyong Barbero, pag nagpagaling kita, five hundred.
Oh. Ba?
Pag hindi kita napagaling, isang libo.
Ah, try natin subukan.
Sino magbabayad yan? Ako.
Oo, oo. Siyempre, ganun. Oo na, nagre-ritual pa oh. Parang tanga lang oh. Ah.
Kakatok na. Tawa.
<laughs>
Pag ano, papahilot sana. Masakit yung katawan ko, nawalan ako ng panlasa.
Oh. Putang ina naman, no? Yun.
Hindi ka nagkakamali ng pinuntahan.
Ayun. Matagal na po ba kayong albularyo dito?
Matagal na. Since pandemic pa, ito na hanap buhay ko.
Ayun. Paano po bang gagawin niyo? Ritualan niyo po ba? O tasaksakan niyo ng gunting? Paano?
Simple lang ang problema nitong kaibigan natin na to.
Ah, may proseso.
Oh, yan.
Ako'y nawala ng panlasa.
Ay, higa lang, higa lang. Ako bahala sa'yo. Ben! Pamatak.
Ah, puta. Ano po yan?
Sigurado kayo ah.
Ito ang mabisa. Nawawalan ka ng plan panlasa.
Ah, pampatak.
Ito ang mabisang gamot. Ngumanga ka.
Ano ba to? Gasto ah! Para latang mamaisari ata ako niloloko mo.
Parang niloloko mo yata kami, niloloko mo yata kami. Ano nga?
Ang sabi mo, sir, nawalan ka ng panlasa.
Gasto!
Ayan, bumalik na yung panlasa mo.
Sa bagay, may nakalagay doon, may nakalagay doon, five hundred eh.
five hundred.
Bayad.
Oh, bayaran mo na.
Bayad, five hundred.
Yes, five hundred.
five hundred. Bayad, five hundred.
five hundred. Parang nadali tayo doon ah. Ba ah, okay ba? Magkaroon ba panlasa?
Oo, wala ng panlasa.
<laughs> Oo.
Ang alaala eh.
Alaala naman. Oh, subukan natin. Baka sumablay na.
Baka sakali.
Oh, sige.
Wala talaga ako ng alaala eh. Kumala.
Oh, pero baka sakali nadali tayo nakaraan eh.
Oo nga.
Bawian natin, halika.
Ako'y bumabawi ka.
Tama sir, bumalik ka.
Eh, nawala ako ng nawala ng pangalaala ko yung memorya.
Oh, nawala naman siya ng memory.
Ay, napakadali lang yan, sir. Ay, higa ka ulit.
Okay.
Higa.
Paano naman po gagawin yan?
Ben, yung pamatak.
Ano, may, may assistant pa siya rito. Parang ako rin nag-aabot oh.
Ay! Yan yung gas kahapon!
O, di ba sabi mo, nawalan ka ng memorya.
Oo, naalaala.
Magaling ka na.
Ay, puta pare.
five hundred.
Bagay, bigay mo na.
Para akong, para akong ano ah, para akong nabudol mo na naman ako ah.
Kasi nagkaroon kanina, di makakalimutan mo kanina. Oo, pwede. Bagay.
three, four, five hundred.
Okay.
Makakaisang libo ka na.
Salamat, sir.
Isang libo na. Ah, pare. Tayo na tayo. Nadali na naman tayo nitong albularyo na to. Yes, eh, salamat po, salamat.
Salamat.
Oo.
Sige.
Babalikan ko yung albularyo na naggamot sa akin.
Oo, oh, oh, balik. Sige. Tara.
Parang ito, maiisahan natin to kasi malabo na yung paningin ko.
Manlalabo. Oo. Oh, sige, sige, subukan natin.
Maiisahan natin talaga itong
Ah, parang blurred, blurred. Blurred. Ah, dito.
makakabawi ako ngayon.
Andiyan kaya yon.
Malabo yung mata ko eh.
Testingan natin, testingan natin.
Pasok na kami. Eh, lumabo yung paningin ko.
Ay, sir. Dahil dyan, sir.
Lumabo, hindi ko, hindi ako makakita.
Dahil dyan, di ko kayo matutulungan.
Ah, sumablay na ka, pare. Ah.
Total, nagbigay naman kayo ng san libo na karaan.
Oh.
Ibabalik ko na lang yung pera nyo.
Ah, puta, sumablay.
Ibalik mo na lang sa akin eh.
Ah.
Hindi mo matutulungan.
Ito po, sir, yung pera nyo.
Lalabas, lalabas, lalabas tayo, lalabas. Halika, okay na. Salamat po, salamat, salamat, salamat po, salamat po.
Ano to, isang libo?
Sige, walang anuman.
Isang libo to.
Ay, nakabawi tayo.
Nakabawi tayo.
Nakabawi tayo. Okay pala. Tangina, yun, di tayo sumablay din. Tingnan, tingnan mo.
Bilangin ko muna. Ay, bakit kulang to?
<laughs>
Kulang to. Kulang nga ibinigay mo.
Magaling ka na.
Bumalik yung may ano. Bumalik.
Umilaw na yung mata mo eh.
Dagdag pa.
Oh, sukli mo.
<laughs>